Good morning guys! At ngayon nandito kami sa Masantol, Pampanga. Kasama sa ating Libot Pampanga guys. Aw aw, daming aso. Welcome to, sabi niya, welcome to Macabebe. Ah, Macabebe. Asa Macabebe pa pala tayo guys. Ayun sabi niya, welcome to Macabebe. Thank you. Wow. Ano, Macabebe, papunta pa lang kami ng Masantol. Sabi ng aming napagtatanungan, huwag daw kaming liliko. Diretso lang daw. At yung marating ang Masantol. Simbahan na to. Ng Macabebe.
Take the next right, then turn left.
Ayan o. Uh, Macabebe na sa Macabebe. Sa Macabebe na tayo. Macabebe. Ayan.
Take the next left.
Okay guys, yan. Welcome to Masantol. Ah, sa Masantol na tayo guys. Malapit lang pala ni. Nandito na tayo. Breakfast right.
Destination is on the right.
Yan. Ready ko na ng ayan guys, ang ilog. Ayan, ilog ng Masantol guys. Nasa Masantol na kami guys. Barangay Bibi ni Inak. Siguro pagbaha, umaapaw din to. Pagbaha, umaapaw din siguro to. Siguro guys, maraming isda dito. Kasi malapit na to sa Manila Bay.
Ayan, I T rides. Ito yung mga tulay nila, mas mataas <laughs> yung mga tulay. Kaya ibig sabihin, binabaha itong nasa baba. Kasi matataas yung mga tulay. Uwi na natin. Hawakan mo dyan sa likod. Magpapala tayo sa dulo, sa isdaan talaga. Kasi dulo eh. Ito yung rides. Nalibot-libot na natin ang Pampanga. Papunta na tayo ng ano, Masantol. Dulo na doon ng Pampanga. Diba? Tataas yung tulay nila. Kasi binabaha yung mga lugar na to, guys. Kaya matataas ang mga kanilang tulay kaysa bahay. Pag bumaha, doon na lang kayo sa tulay titira. Kasi mataas. Yay! Ito sa isa sa mga bahaing lugar sa lugar ng Pampanga. Ang bayan ng Masantol. Isa sa mga lumulubog tuwing tagulan. Tanaw muna nga yung Bataan dito. Yun, oh. Ah, puro nga pala isdaan, oh. Tuyo yung palaisdaan. Kaya pala yung mga bahay, nandito lang sa gilid ng kalsada kasi palaisdaan na yung mga kabilaan. Madami nga isda dito. And guys, kung nakikita nyo yung mga daan, yung mga bahay nasa tabi lang ng daan. Yung kabilaan guys, ano na yan, puro palaisdaan. Mayaman sa isda ang Masantol. Akala ko maraming santol. Ano, palaisdaan. Left and right. Mga palaisdaan. Ay, laki ng palaisdaan. Ha? Ayan, Bataan na yung kabila. Sakay ka na lang ng bangka, makarating ka na ng ano, yung Orani. Swimming ka na, day. Dagat na yun eh. Lahat ng inyong natatanaw ay hindi amin. Ayan. Oh, daming may ibon pa oh. Ganda oh. Daming ibon.
Amazing. And guys, laki ng mga palaisdaan nila. May kambing pa, oh. Ito pala maganda bumili ng kambing eh. Ano na? Ang aming pupuntahan daw ay sa dulong dulo na walang hanggan. Ito maganda yung daan dito. May speedboat pa. Ay, yung mga ano, magwawalis sila. Sisipag naman nila ni Ate. Magwawalis sila sa daan. May hawak-hawak sila mga walis. Sisipag pala yung mga tao dito. Ah, kaya pala malinis ang kanilang daan. Sana all. Tulong-tulong silang naglilinis ng daan, guys. Rough road. Rough road na. Rough road. Mahirapan si Jessica dyan. Ayan, may pambot na, guys. Sakay na tayo ng pambot. Magpapambot pa daw tayo. Yung ganito lang, okay lang ganito rough road. Huwag lang maputik. Pag maputik, mahirap. Paglalakarin kita nun, day. Pag maputik, lalakad ka. Kasi ito matigas naman. Matigas. Hmm. Ha? Ano? Lubog. Kaya nga, pag bumaha, tagbaha dyan, lubog yan. Mga bahay dyan. Eh ngayon, mainit pa eh. Wala pang baha eh. Doggy, doggy, huwag kang kumagat. Pero malamang bumabaha dito tayo. Pag baha talaga. Hmm. Lubog siguro dito pag baha.
And guys, nasa gitna na tayo ng katubigan. Amoy dagat. Amoy dagat na dito guys. Ito na yung ano ng Manila Bay. Wow. Dapat may sarili kang sasakyan dito. Dapat may sarili kang sasakyan. Bakit? Makapatusok kita sa pet. Sa Calcutta. Pero mas mahirap pa nga dito mag-drive eh. School, may school pa nga dito. Nasa dulo na pero may school pa. Ayos. Very good. Dito na?
Ito po yung aking batang vlogger.
Hmm?
Ang aking inaanak na matalino. English spoken siya kaya nagno-nosebleed na ako.
But I hear the boat.
Oh.
I hear the boat.
She want to ride a boat.
I
And guys, nandito po kami sa may Macabebe, Pampanga guys.
I
Yun po yung view. Yan, puro palaisdaan magkabila guys.
that.
Yan, daming isda.
I don't know.
Hindi, dito. There's a tricycle. Here, here, here. Mm. Mm. There. Yan, dito guys, matatanaw mo yung Mount Arayat sa kabilang side. Yun, doon po yung bandang San Fernando, Pampanga. Yan guys, nagano lang kami. Lakad-lakad. Bira lang kami makapunta ng bukid.
Binibenta nila sa, eh, sa U S
Yan, namamasyal-pasyal kami.
Asian groceries.
Nakawala kami galing sa city, punta naman kami sa bukid. Yan guys, may boat. Yan. Wow. Ito lang yan sa may Pampanga River. Yan.
I found that too.
Guys, sakay kaming bangka.
Guys, nakakatakot. <laughs> Walang katik yung bangka. Ibon. Yes. Yan ang upo namin guys. Ano, tao po. Adventure. Dito to guys, sa may Pampanga River. Sa may Macabebe. Yan o, may bird. Ah, ganda ng ibon oh. Wow. Ganda. May ibon pala. So, wow. Fuck.
Hello po.
Ah, ito pala pag pinapasok yung tubig, no? Nagnire-release. Ayan guys.
Saka palabas.
Diyan nire-release yung tubig.
Ah.
Ay.
Ah. Uy, bumangga. Hawakan mo.
Ay. Hawak tayo, hawak.
Hello po. Hello po.
Guys, naglanding na kami. <laughs> Ganito pala yung adventure sa sakay ng bangka, walang katig. Nakakatakot. <laughs> Guys, no? Pampanga River.
Guys, ang lawak po ng palaisdaan dito. Itong dito ay ano to? Ito yung Pampanga River. Ito naman yung kanilang mga pispan, ang lalaki. Lahat ng may tubig, pispan yan. Ganda ng view dito guys. Yung sa kabila, tanaw mo yung Bataan. Yung kabundukan doon ay Bataan. Dito naman sa kabila, yun yung Mount Arayat. Ang lalim siguro nito guys. Dito yan sa may Macabebe, Pampanga. Lawak ng palaisdaan nila guys.
Mahina pa rin talaga signal.
Dahil mga ibon. Ayan. Ang ganda. Daming ibon doon sa ano. Nandun sa mga puno.